Patuloy ang pagtugis ng pulisya sa suspect sa pagpaslang sa isang Japanese sa Maynila noong May sixteen. Pagnanakaw ang tinututukang motibo sa krimen, lalo pat dati na palang nakulong sa parehong kaso ang suspect. Nakilala siya sa tulong ng C C T V. Makibalita tayo kay Mariz Umali.
Sa kuha ng C C T V sa condominium na ito sa Maynila hapon ng May sixteen, makikita magkasama sa loob ng elevator ang twenty-eight anyos na Japanese national na si Tomoyuki Takasugi at karpentero nilang si Ami Magnaan alias Kalbo na nakaputing t-shirt. Nakunan ulit sila ng isa pang C C T V na naglalakad sa hallway hanggang buksan ni Takasugi ang pinto ng kanyang kondo saka pinapasok si Magnaan. Walang kamalay-malay si Takasugi sa masama pala umanong binabalak sa kanya ng pinagkakatiwalaang trabahador.
Kinaibigan niya yung Hapon. Ngayon, nakuha niya yung sympathy ng Hapon. Sinama siya dun sa taas, sa unit, sa Bayview Malate Hotel, sa twenty-sixth floor. Not knowing nitong Hapon na meron na itong ano, intent to rob.
Pero ang tangkang pagnanakaw nauwi pa sa pagpaslang kay Takasugi.
Ang tama nung sa leeg at saka sa kamay. Yung sa kamay, defense wound siguro yun, nag-struggle sila.
Sa sumunod na kuha ng C C T V sa hallway pagkalipas ng kalahating oras, makikita si Magnaan. Nakapula ng t-shirt at may daladala ng bag. Muli siyang nakunan sa elevator ng pababa na ito hawak-hawak ang malaking bag. Ayon sa M P D Homicide Division, wala na raw ibang lumabas o pumasok sa condo mula noon. Noong Biyernes, nagtungo sa M P D ang mga magulang at kapatid ni Takasugi pati ang Japanese consul para humingi ng tulong. Nagsagawa ng operasyon ng pulisya sa Lamao, Bataan kung saan nakatira ang suspect.
Meron tayong uh, tao doon na nasighted siya two days before. Nakita siya doon na nagbibihis ng babae, nagwiwig, pero lumalabas siya sa gabi.
Pero bigong mahuli ng pulisya ang suspect. Dati nang nakulong sa Bilibid si Magnaan dahil din daw sa kasong pagnanakaw, pero nakalaya ito noong two thousand nine. Patuloy siya ngayong pinaghahanap at nakatakda siyang sampahan ng reklamong robbery with homicide. Mariz Umali, G M A News.